Ngayon, yung tatlo namang bato na yan, yan, nakita nyo po mga kasamang hunters, nakaturo dito sa gitna. So bali, uh, nagkakasundo lahat ng mga markings dito. Diretso tayo sa gitna, which is itong gitna mga kasamang hunters, nakuhaan natin ito ng mga stirring rod. Kanina yung nakita natin, yung mga nakuha natin kaninang bote, nakakalat dito. Pag ganyang mga markings, ibig sabihin yan, rich object under sa ilalim mga kasamang hunters. And, uh, good morning mga kasamang hunters. Grabe, this is uh, day two ng ating operation mga kasamang hunters mula kahapon hanggang ngayon. At uh, nakahukay na tayo ng lampas tao. At uh, good update mga kasamang hunters dahil kanina nung nag-operate yung ating mga kasama, mga kasamang hunters, not, uh, pagkabalik ko dito sa galing sa isang operation ay good news, nakakuha ang mga hunters natin ng uh, markings. At uh, ito papakita ko sa inyo mga kasamang hunters, ito na nga. At uh, nadali dyan sa ilalim yan. Kung inyong makikita mga kasamang hunters, uh, ito ay uh, actually first time ko makahanap ng makasagupa ng ganitong markings. At uh, hindi namin alam kung ano meaning nito. At uh, isi-search pa natin. Yung mga bato na nahit natin dyan sa ilalim, nakapile. Grabe. Yung una, buhangin ang ating nadali mga kasamang hunters. Pagkatapos, uh, nakakuha tayo ng mga bakal dyan. Kaso kalawang na lahat. Pagkatapos ng buhangin, ito na, mga bato na nakapile. Sunod-sunod dyan. Mapansin nyo mga kasamang hunters, puro bato na yan. Wala ka nang makikita dyan na buhangin di tulad nung una, puro buhangin. Ayan o, buhangin yan. Pagkatapos, bato na. Madami kasi operasyon natin mga kasamang hunters. Bali, apat ito sabay-sabay. Simultaneous. Apat na operasyon. Pero ito mga kasamang hunters, uh, ito ang ini-area natin dahil actually, uh, maganda ito. Kaya kami mga kasamang hunters ay sundan ninyo ang aming operasyon sa TikTok, sa YouTube, and Facebook. Grabe. At thank you so much sa inyong uh, suporta mga kasamang hunters. At uh, shout out sa lahat ng mga hunters sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ayan mga kasamang hunters. May nahanap na namang uh, markings yung ating kasama. Sige, sige, kunin mo, kunin mo, kunin mo. Pakita natin dito. Ayan, nandyan sa baba. Ah, sige, kunin mo, kunin mo. Ayan. Ayan, sige, sige. Yan, kita nyo po mga kasamang hunters. Ayan. Ayan. Ah, pakita natin. Ayan, oh. Ayan, mga kasamang hunters. Dali na naman. Ah, ito yung steering rod. Pero hindi natin sure kung ano pa ang markings talagang meaning nito. At uh, i-search pa natin. Susukatin natin. No, nakuha. Dali. Doon, doon, doon. Okay na, okay na. Ayan. Kita nyo po kasamang hunters. Andoon.
Batong ilog. Dito mo makikita mga kasamang hunters itong treasure natin, lampas tao na. Malayo tayo sa ilog pero bakit may mga bato ditong ganyan? Tambak talaga eh. Yan ang pinaka ano natin dito mga kasamang hunters eh. Bakit may mga batong ilog? Hmm. Oh. Isa pa. Ayan. Kita nyo po mga kasamang hunters. Uh, may ano na naman. Another markings na naman. Ayan. Nadali ng ating mga kasama. Sige, sige. Kunin mo. Ayan. Kita nyo po mga kasamang hunters. Yung dito, nakuha natin dito yung daw kanina. Sa mga ng ating mga kasamang hunters dito. At dalawa dito. Ay, ito na nga. Ah, akin na. Ayan. Grabe. Pero makikita nyo po mga kasamang hunters, ang napapansin ng ating mga hunters mula pa kanina, wala naman siyang direksyon. Basta nakalagay lang, nakatusok dyan, walang direksyon. Batong ilog nyo naman. Ang dami tayong nakuha ng ganitong bato mga kasamang hunters. Actually, ang mga original na bato dito, <clears throat> yan talaga, ganyan. Ganyan ang original na bato, galing mga bato sa bundok. Ah, yan. Ito batong ilog to. Ito batong ilog yan. Ito sa bundok to. Actually, hindi kasi kumikinis ng ganyan yan hanggat hindi mapunta sa mga water stream, sa mga ilog. Ito mga kasamang hunters, imposibleng maging makinis ito, yung mga gantong bato. Batong ilog to eh. Galing sa ilog ito, dinala dito. Dinala dyan mga kasamang hunters. Dinala dyan. Itong kaliwang pointer ito, kasi karaniwan left side, ano lagi. Sa pagtitreasure mga kasamang hunters, always follow the rule, left. Sinusundan lagi natin yung rule dito, yung kaliwa lagi. Kahit saan yan, mapa animal markings, mga sign, turtle, heart, triangle, lagi tayo sumusunod sa rule, yung kaliwa lagi. At itong kaliwa mga kasamang hunters, makaturo dyan sa mga bato na yan tatlo.
Ngayon, yung tatlo namang bato na yan, yan, nakita nyo po mga kasamang hunters, nakaturo dito sa gitna. So bali, uh, nagkakasundo lahat ng mga markings dito. Diretso tayo sa gitna, which is itong gitna mga kasamang hunters. Nakuhaan natin ito ng mga stirring rod. Kanina yung nakita natin, yung mga nakuha natin kayo ng bote. Nakakalat dito. Pag ganyang mga markings, ibig sabihin yan, rich object under sa ilalim mga kasamang hunters. Nabot na tayo ng alas sais. Ganyan ang operation natin mga kasamang hunters. Mula kahapon, kanina hanggang ngayon. At ang kagandahan mga kasamang hunters, walang ulan. Perfect ang ating operation ngayon. At uh, ang target natin dito mga kasamang hunters ay twenty-four feet. Actually may nag-advise dun eh. Siguro expert ding hunters. Grabe, nabasa ang kanyang comment. At uh, dun sa ating YouTube channel. Ito ay uh, twenty-four feet. Grabe. Siguro uh, yung hunters na yun ay expert din. Hanga ako dun sa taong yon. Dahil nga yung ating bala na nakuha ay siguro nakakonvert niya sa <clears throat> dahil sa karanasan. At uh, shoutout sa iyo kasamang hunters. Mabuhay ka. Yan, uh, kasalukuyang uh, tinatanggal niya yung uh, bato. Mga pointer yan na bato mga kasamang hunters eh. Dahil sa gabal sa ating uh, target dyan sa gitna, tatanggalin na lang natin. Mga hunters, yan oh. Yan ang sinasabi ko. Uh, kung inyo makikita mga kasamang hunters, uh, basa niya lupa dito. At yan na nakita natin ang markings. Panalo. Yan o, kita nyo. Mga steering rod. Actually, sabi ko nga sa inyo kanina, uh, naka nakahit sa tayo dyan. Tsaka dito sa inuupuan natin dito sa kabila. At ayan. Another uh, markings na naman mga kasamang hunters. Actually, nakapoint siya dito. Dito nakapoint. At itong mga pointer na to, nakapoint dito sa gitna. Panalo mga kasamang hunters. Ayan o. Ayan. Actually, yung hukay natin ay ano na, kung makikita nyo, halos magpantay tao na yan. Mga five feet to six feet. Pantay tao na to, halos lampas na nga. Pag dito, lampas na. Kasi bakili tayo eh. Yan mga katama nyo mga kasama hunters, nakadali pa tayo ng markings. Actually, di lang yan ang ma mahihit natin dito. Ang target natin twenty-four feet. Mga kasama hunters, babanatan natin to ngayong gabi. Aatakihin natin to ngayong gabi mga kasamang hunters. Panalo.
At yung anak ito. Yan.
Ayan. Grabe.